Magandang araw. Ako nga po pala si Margaret Annmaynagcot sa Grade four Tanzanite. Performance task sa Araling Panlipunan. Samahan niyo ako at lakbayin natin ang Pilipinas. Samahan niyo ako at lakbayin natin ang bundok ng Apo. Ang bundok ng Apo ay nasa pagitan ng mga lalawigan sa Davao at Hilagang Cotabato, ay ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas. Ang bundok ng Apo ay nakakatulong rin sa mga turismo upang maging pasyalan. Lakbayan naman natin ang Zamboanga. Kilala naman ang Zamboanga sa mga vinta, isang tradisyonal na bangkang matatagpuan sa mga baybayin ng lungsod ng Zamboanga. Makukulay ang banderitas dito na sumisimbolo na makulay at mamamayang kultural at kasaysayan ng mga naninirahan dito. Lakbayin naman natin ang Boracay. Yang marami ring tanawing nabibighani sa Kabisayaan. Ang Boracay Beach sa lalawigan ng Aklan ay tinatayang may habang pitong kilometro at hugis buto ng aso ang kaanyuan. Pinong-pino at maputi ang buhangin dito kaya maraming Pilipino at dayuhang turista ang nagpupunta anumang buwan ng taon. Lakbayin naman natin ang Bohol. Kahanga-hanga ang mga burol na matatagpuan sa Carmen, Bohol. Ito ang Chocolate Hills na tumpok-tumpok na mga burol. Kapag panahon ng tag-ulan, kulay luntian ang halaman sa burol at kapag panahon ng tag-araw, kulay tsokolate ang mga ito. Ang hugis at kulay ng mga ito ay pinanghanguan ng kanyang pangalan. Narito, narito rin ang Bohol, ang pinakamaliit na unggoy, ang tarsier. Lakbayin naman natin ang hagdan-hagdang palayan sa Banawe. Itinanghal ng UNESCO ang tanawing ito bilang World Heritage Site dahil sa kamangha-manghang pagkagawa nito, hinubog ng mga ninunong Ifugao. Isa itong patunay ng sipag at tiyaga ng mga Pilipino. Halina't samahan niyo ko at lakbayin natin ang kapatagan. Ang kapatagan sa heograpiya ay mahaba, patag at malawak na anyong lupa. Madaling linangin at paunlarin ang mga pook na kapatagan. Mainam ito sa pagsasaka, pagtatayo ng mga kabahayan at paaralan at pagngangalakal kaysa sa mga talampas at mga bundok. Mangha ba kayo sa mga nilakbay natin? Alam niyo rin ba ang Pilipinas? Alam niyo ba ang Pilipinas ay isang arkipelago?
Dahil sa pagiging arkipelago ng Pilipinas, maraming yamang tubig na nakapalibot dito tulad ng dagat, look, golpo, lawa, talon, talon at ilog na ginagawang pangisdaan, pinagkukunan ng inumin, daan ng mga sasakyang pantubig at pinagkukunan ng enerhiya. Marami ring yamang tubig ang bansa ang dinarayo ng mga turista at nagbibigay ng hanap buhay sa maraming tao. Ayan, alam niyo na ba ang mga nilakbay natin? Maraming salamat sa pakikinig.